Paano nga ba natin malalaman kung may ibang taong nagtatry na mag-open ng Facebook account natin? Tara, ituturo ko yan sa inyo.
Ang unang step na kailangan po natin gawin ay pindutin lang po natin yung tatlong line sa gilid. Dito po ay scroll down lang po natin at hanapin po natin yung settings and privacy. Click lang po natin yung settings. Makikita po natin dito yung Meta Account Center sa taas at pindutin lang po natin yan. Dito makikita po natin yung password and security at i-click rin po natin yan. Makikita po natin dito sa baba yung where your login. I-click lang po natin yan. Dito po ay pindutin natin yung Facebook account natin at mapupunta po tayo dito sa account login activity. Kung makikita nyo po dyan ay nandyan po yung mga devices and also location kung saan inopen or binuksan yung Facebook account natin. Kapag may hindi po kayo dyan natatandaan na device ninyo or hindi sa inyo yon, ay pindutin nyo lang po yan. Ang gagawin po natin ay ilalog out po natin sa device na yon na hindi naman sa atin yung Facebook account natin. Para syempre secured yung Facebook account natin.
At ngayon, alam mo na, ganun lang po yon.